Po, bago pa lang kami, mag-isang taon pa lang po kami.
Sef, matagal na kayo nachichismis na mag-on ni Yassi Pressman. Hindi naman kayo umaamin tapos ngayon hiwalay na? Paki-explain! Love you!
Wala ba? <laughs> Wala na kami. <laughs> Parang hindi pa eh. Wala pa. Well, ako, yung ngayon, ko-confirm ko na. Wala na po kami.
Ngayon po talaga nagpo-focus kami on work. Siyempre happy rin kami with all of his projects.
Wala pa kayong isang taon? Break na agad? Anong nangyari? Paki-explain! Love you!
Siguro dahil una age gap namin. Nagkaroon kami syempre ng hindi pag-uunawaan. I mean, ayoko naman magsinungaling. Syempre, kaya nga kami naghiwalay dahil nga sa ganun. Siguro mas minarapat na lang namin na kaysa sa magkasakitan pa kami ng sobra-sobra at mag-away kami ng sobra-sobra. Eh, ano na, tigilan na lang namin.
Because now we need parang more, siguro freedom na lang din. More freedom.
Yun ba talaga ang rason? Ano tong chismis na si Andrea Torres daw ang third party sa inyong paghihiwalay? Paki-explain! Love you!
May third party naman. Gwapo ko naman. <laughs> Sa laki kong to, magkakaroon ba ng third party? Parang hindi naman. Pero, syempre, hindi naman namin, ako, especially ako, hindi ko naman maiiwasan yung ganong chismis.
Ay, hindi ko po alam yung issue nila eh. Pero siyempre, masasabi ko, hindi ako yung dahilan. Mm. Opo. Mm. <laughs> Hindi ako. <laughs> Bakit ako?
Baka, sabi rin naman sa akin ni Sef, friends lang talaga sila. So, I don't know po. Pero they said that they're just friends. So, okay, they're just friends.
Sandali! Ikaw naman, Andrea. May Sef Cadayona ka na, may Mark Herras pa. Sino ba talaga sa kanila? Paki-explain! Love you!
Hindi naman siya nanliligaw. Hindi naman siya nanliligaw. Mm. <laughs> Ano, I think pareho kaming sobrang seryoso sa trabaho. Siya sa soap niya, tapos ako naman sa mga naa-assign din sa akin. So, happy lang na nagkakaroon ng mga friends sa SAS.